Join me sa kung paano natin ginawa ang simplehang pamamaraan ng pagluluto ng green shell na ito. So, ayan, gumawa tayo ng easy and simple green shell recipe. Join me guys! Yan, dahil sa gagawa tayo ng ginisang green shell. Meron tayo ditong tinanim na green onion. Yan. Kuha tayo dito ng few lang. Few. 1, 2, 3. O diba, nakapag-harvest tayo, no? Sa ating tinanim dito na green onion. Konti lang. So join me kung paano natin lutuin ang green shell sa madaliang pamamaraan. Yan, ginisang green shell sa kamatis, sibuyas dahon, garlic, onion, at ginger. Yan ang ating recipe gusto na namang ibahagi sa inyo. Simplihang pamamaraan ng pagluluto ng green shell na ito. Yan. Fresh from our garden ang ating sibuyas dahon. At kamatis. Yan, nakat na natin lahat and join me sa aking simplihang pamamaraan ng pagluluto ng ginisang green shell sa kamatis. Magsa-start tayo sa paglagay ng mantika. Konting mantika. Gawin natin ang ating garlic, ginger, kamatis, onion. Yan, sabay-sabay na natin. At Lagay natin ang kamatis at ang white part ng ating onion, spring onion. Ito ay magbibigay aroma dahil freshly natin hinarvest doon. Kamatis. Naamoy na natin ang ating pampa-recados dito. Yan lang. Lagay na natin ang ating green shell. Oh, shucks. At nailagay na nga natin. Lagyan natin ng magic sarap. Takpan saglit. Lagyan natin ng konting tubig. Mainit na tubig na ang ating ilagay. Mga, yan. And cover. Yan, silipin natin. Mabango na ang ating niluluto. Overflowing. Wow. Sarap higupin. Sabaw. Check na. Hindi pa natin nalagyan ng asin. Baka kasi maasin ang lasa.
Ah, mapait na nga. So, wag na natin lagyan ng asin. At ang last touch natin na gagawin ay ang ating spring onion. Thank you for joining me sa ating masarap, simpleng pamamaraan ng pagluluto ng tahong at tahong. Green shell mussels. Yan, again, thank you for joining me. Yan ang ating simplihang pamamaraan ng pagluluto ng recipe ating ibinahagi na naman sa inyo, ang ginisang green shell sa kamatis. Bye-bye, God bless, and happy eating.